Dahil po doon sa interview nitong si Ka Tunying kay First Lady, ay natural lamang na aalma, natural lamang na magre-react ang mga diehard, ang mga supporters ni Sara Duterte. Normal yan, natural yan. At ito pong mga supporters na ito ni Sara Duterte na sa tingin ko ay mga dating supporters din na itong si Ka Tunying, ay mukhang magsisilayasa na sa kanyang mga uh, social media platform. I mean, kay Ka Tunying uh, YouTube channel, Facebook account, mag-unsubscribe na daw. May panawagan sila. So yun, good luck. <laughs> At eto namang si Ka Tunying ay pinatulan. Pinatulan yung mga netizens na may panawagan na i-unsubscribe etong si Ka Tunying. Alam niyo, importante para sa kanila yan. Yung numero, yung laki ng kanilang platform, importante sa kanila yan. Dahil yan po ang kanilang pinaka-tool para kahit papano ay makapang-uto. Dahil ang social media ngayon ang pinakamalaking, uh, pinakamadaling paraan para para magbahagi ng iyong opinyon, ng iyong nalalaman, ng iyong dunong. At ito rin po ang nagiging mitsa ng away ng maraming kababayan natin. Dahil yun nga, dyan po nilalabas ng kalimitan, dyan po nilalabas kalimitan ng mga kababayan natin yung kanilang yung kanilang hinanakit sa isang tao, galit sa isang tao, hanggang sa dumating sa punto nga na magpaparinigan na ang bawat kampo. Ganyan po ka-toxic ang social media. At um, apektado si Ka Tunying, oh, pinatulan niya itong mga netizens na ito. Ang sabi niya, veteran broadcast journalist, entrepreneur, and social media personality Ka Tunying Taberna fires his response after a netizen called on the online community to unsubscribe from his verified uh, Facebook page following his controversial one-on-one interview with First Lady Liza Araneta Marcos. So alam niyo na kung sino yung grupo na yon. Natural grupo yun ng mga diehard. At yun nga, pinatulan ni Ka Tunying. Yes sir, anytime po, you can unsubscribe. <laughs> Huwag ka, pero napakasakit niyan. Dahil katulad ng sinabi ko, importante sa kanila yung numero, yung laki ng kanilang followings, dami ng followings, laki ng kanilang platform. Importante po yan sa kanila. Lalo na po ng katulad ni Ka Tunying dahil yun nga, out na siya sa A B S C B N, hindi na pwedeng bumalik. Aba yung kanya namang pinasukan na istasyon, yung All T V, ay walay naman. Ibig sabihin, mukhang palubog talaga. So, wala nang pwedeng balikan etong Etong kuno ay broadcast journalist, veteran, okay, veteran, matagal na. Pero yun nga, wala na siyang pwedeng balikan na, na mainstream media. Yun ang nakikita natin. So yung ganitong platform, isa po yan sa kanilang nagiging bread and butter ngayon. Diyan po sila kumikita sa kanilang mga platform. So ulit-ulitin ko, importante po ang numero para sa kanila. Dahil yan din po ang tinitignan ng mga politiko. Tinitignan nila yung maraming followings, tinitignan nila yung malalaki ang platform na pwedeng gamitin. So kung ikaw ay nasa social media, kung ikaw ay may malaking platform at magpagamit ka sa mga politiko, talo ka. Ibig sabihin, wala kang totoong kakayahan, kaya nagpapagamit ka. Ganun po ang kalakaran sa social media. Yung mga vloggers na yan, sigurado tayo napaka-importante sa kanila yung laki ng, ng, ng or dami ng followers, yung laki ng kanilang platform, dahil yun po ang kanilang magiging qualification para uh, para maraming humabol, para habulin sila ng mga malalaking politiko. Ganyan po ang labanan ngayon. Kaya para kay Antoinette Taberna, nako, ay kung hindi mo na lang sana pinatulan yan, paano kung maubos yung subscribers mo? Dahil kung, kung tutuusin, karamihan sa mga subscribers mo sa tingin ko ay mga diehard. Good luck!